Pero gusto ko baguhin yung tanong kasi nga, syempre segment ko naman to, ako magde-decide.
Ano? <clears throat>
<laughs>
<laughs>
Yung zombie, yung kuya zombie, ano, pag kinagat ng tao, magiging normal kaya sila.
Oo.
Feeling ko naman, magiging normal lang sila, pero syempre matatakot yung tao kasi baka makagat sila. O di kaya kadiri, kasi di ba laptos-laptos.
Pero try ko someday.
Hala. Ano yun, yung ano, Warm Hearts ba yun, yung moving gano'n?
Paano, paano nagkagatan sila? Kagatan. Ah. <laughs>
Na puro kaga eh, paano ay sabagay. Warm Heart, oo.
Uy, pero seryoso, pag naging zombie ako, una ko kagag- kakagatin si Bobby. Kasi baka mamaya makita ko siya habulin na iba babae, maiinis lang ako eh.
<chuckles>
Dapat ako makauna.
Mas okey ikaw na yung kumagat kaysa <laughs>
Tama. Oo. Baka mamaya kita ko humahabol na babae, kagatin ko kahit zombie na yun. Ano? <laughs>
<laughs> Nilapnos na eh, 'no.
Wala zombie-zombie dito.
<laughs>
Kahit zombie na ako, wala na akong utak, selosa pa din ako.
Ako hindi ako eh, paano paano mo ano, paano mo masasabing kakagatin mo siya kasi zombie ka na, wala ka ng tamang pag-iisip nun?
<laughs> Hindi. Kahit wala na akong brains nun, nasa buong katawan ko na yung pagiging selosa ko. Nasa paa ko na, na lahat. O may feelings pa din.
Well, may feelings pa din.
O bakit? O sa Walking Dead, bakit parang kilala niya pa rin yung ano niya? O may mga ganun.
Ay hindi ako na-watch nun.
O, it's a tie. Hindi ako nanood ng Twilight eh. <laughs>
<laughs>